Ayan, good day mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. Ngayon po ay isang napaka maulang umaga mga idol. So, ngayon siguro meron ng signal number 4 sa ibang lugar. Dito sa atin ngayon sa Taguig, napaka maulan. So, sa akin pong experience, eh, normal lang naman po ito pag gantong panahon kasi pag mga bandang panahon ng July or month ng July, magdidiwang tayo ng Fiestang Ilog, no? Sa lugar namin, dyan sa May Wawa, sa Bambang, Tuktukan. Kaya every year naman po, on my experience naman, eh, umuulan talaga pag mga gantong buwan kasi pinapataas yung tubig, yung ilog kapag malapit na yung fiesta. So para sa akin normal. Pero syempre po, eh, hindi naman natin nakokontrol yung panahon na dumarating yung tag-ulan, yung bagyo. Pero yun lang, ma-share ko lang, no, na on my experience po, eh, talagang nauulan. At ito rin ang advantage natin, na swerte tayo na meron tayong kotse, kumpara po sa nagko-commute ka or nagmomotor ka. Kasi syempre pag motor, ayan, basang-basa ka habang bumabiyahe. Eh naranasan din naman po natin yan kasi dati motor-motor lang din naman yung gamit natin. Eh nung mga panahon na yon, syempre yung kapote natin tinatagos ng ulan. Yung mukha natin nababasa sa lakas ng hangin tsaka ng ulan. Basang-basa tayo, tumatagos hanggang brief. Kaya pag din sa opisina, sa trabaho, sa bahay, eh basang-basa na tayo. So kailangan natin magpalit ng damit or maligo agad, di ba? Para di tayo magkalagnat or sipon. Kaya ito po talaga isa rin sa pinagpapasalamat ko na nakakuha po tayo ng kotse. Eh, yun nga lang, sa kabila ng binibigay niyang convenience at mga advantages and benefits, eh, may responsibilidad tayo na magbayad ng monthly fee, no? Na monthly hulog na nasa 23,000 mahigit or almost 24,000. So, bawal din magkasakit, bawal mawala ng trabaho <laughs> dahil pag nawalan tayo ng trabaho, wala tayong panghulog. Eh, mawawala itong sasakyan natin, mahahatak. So, yun po, sa awa rin naman ng Diyos, eh, kahit pa nakakaraos-raos tayo, may mga tumutulong sa atin ng mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, mga nagtitiwala, na kapag tayo kinakapos sa ating daily expenses, eh, yan, mga nagpapahiram sa atin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta.
At ito nga, ayan, medyo maulan talaga ngayon. Ayan, may mga naglalakad ngayon. Pababa tayo ng McKinley. May mga nakapayong, nagko-commute, nakamotor. Ayan. Syempre, ito talaga ang advantage natin. Tayo eh secure. Chill lang magbiyahe. Alalay lang sa preno para syempre safe tayo makauwi, no? Mababasa ka naman minsan dito pag nasa labas tong sasakyan, papasok ka ng sasakyan. Sandali, di ba? Pero after nun, okay na. Uy, ganda nito. Parehong ano to. Mga pickup trucks, oh. Ganda naman. Toyota. Tsaka yung isa, ano ba yung isa sa harapan? Ranger. Wow. Sana all. So, yun lang mga idol. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo to na sa buhay natin, merong mga pagsubok tayong pagdaraanan. May unos. Pero sabi nga sa kanta, there's always a rainbow after the rain. <laughs> At sisikat din ang araw <laughs> pagtapos ng ulan. Ayan. Tiyaga lang, sipag lang, no? So, laban lang. Tayo susuko. Darating din yung time natin. Ang last hiling ko lang talaga eh, sana manalo ako ng loto. <laughs> Baka naman, di ba? Baka naman, sana naman. Para mabayaran natin at ating mga pagkakautang, sagot lahat sa problema. At makatulong din tayo sa ating mga kamag-anak, kapatid, magulang, kaibigan, at mga kapwa Pilipino. Ayan. <laughs> So, hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa isang napakamaulang umaga dito sa Taguig, sa C5 with me, MaRvElOuS MaRk TV. I love you and mama. Chup chup. Bye-bye.